Aminado ang reggae sensation at social media artist na si Elias Lintukan o mas kilalang Elias JTV na tubong Magpet, Cotabato na tila may kaunting pagsisisi na umabot sa katayuan niya ngayon. Mula sa isyu kasi nito sa nakaraang manager ay ilang buwan pa lamang nang lumagda ito ng kontrata sa ilalim ng management ni Beverly Labadlabad ay sinundan pa rin ito ng problema. Sa isinampa nitong legal actions nakaraang linggo kung saan ipinawalang bisa ang kanilang naging kontrata, lumalabas na tila hindi naging patas ang hatian nila sa kinikita. Maliban dito ang isyu ng bookings at kawalan ng transparency at legal authority sa kanilang kinikita. Inamin din nitong lahat ng ito ay nakaapekto sa kanyang performance, lalo na nang nadamay na ang kanyang common law wife na si Abigail Karikitan. Kanyang inihayag na hindi dapat nagtitiwala ng basta-basta, lalo na sa naturang industriya.
Nay pagmahay gamay. Pan nakamata na ta sa kamatuoran. Dili gid ta ingon nga mosalig dayon sa mga tao.
Sa kabila nito ay naisip pa rin ni Elias na magpasalamat sa kanyang mga fans na sumusuporta sa kanya at sinisigurong dodoblahin pa ang pagsisikap at energy para mapasaya ang kanyang mga taga-suporta.
Sa mga nabalaka nako diha nga mga followers, no, relax lang mo diha kay mahuman ra ni tanan. Salamat kayo sa inyo ha. Siguro ang abangan nila sa kuha kung unsa man to ilang nakita nga energy nako, siguro dublihon pa. Kay siyempre mas nindot man gud kung mo trabaho ka kung malipayon na ka, wala na ibabag sa imong huna-huna. Uhahay!
Cherry May Exim Tapia, NDBC, Bida Balita.